Ay. Ay. Ang hirap umakyat. Ito yung palaisdaan dito sa Pangasinan. Pero tinabunan na, ginawa ng kalsada. Ayan, kalsada na. Itong kabila, palaisdaan. Lakad-lakad. Ayun. Ayun, tinabunan na. Ayun, oh. Gagawin ng kalsada. Dati, puro palaisdaan yan. Ngayon, tinabunan na. Ikot tayo, ikot. Ikot, ikot.
Ayan, may mga ano, may laman yan na tilapia. Dagat to, maalat. Maalat yung tubig dyan. Sa ano to, sa galing sa dagat yan. Maalat. Kasi may ilog. Ilog, galing sa ilog. Tapos yung tubig sa ilog, nanggagaling yun sa dagat. Kaya ang tubig niyan maalat. Maalat ang tubig. Dati, naliligo kami diyan.